Okay. Ayos na bro. Lahat hinigpitan na. Napalitan na ang nabaling ano. Nabaling leeg. Nalinisan na. Number one. Hmm. Ayos pa yan. Two. Three. Swivel. Oh, paano? Another fan save. Fantastic Man strikes again. Oh, naubos na lahat ng fan. Nakuha na. Pero may dumating na naman bago. Oh, may pasyente tayo. Anong problema mo? Nako, nabalian po ako ng leeg. Ah, orthopedic. Okay. Ano to eh? K D K. K D K. Okay, luma na to. Nabalian ng leeg. So, diskarte ito ni Fantastic Man. Hahanapan ng neck. Kung may available pa kasi luma na to or gagawa na naman ng anong paraan. Papalitan ng kung, kung anong pwedeng neck uubra dyan. Okay, stand by kung anong mangyari dito. Okay, makina, maandar. Walang problema, nabalian lang talaga. Ito yung nabali ito sa loob yan, pero ito yung hahanapin natin. So, yan yung nabali. Sana meron tayong mahanap kasi may kalumaan na itong K D K na to. Huh, nakahanap din tayo. Oh, pareho ba? Oh. Pareho ba? Magkalaki ba? Oh, ayos. Edi ikabit na yan. Oh. Kabit na yan. Oh. Harap. Oh, hindi ko maano, mahawakan. Oh. Parehong pareho, oh. Fantastic Man strikes again. Okay, kakabit na yan. Woohoo! Yan yung bali. Oh, nahanap. Okay na. Nakabit na tong leeg. Oh, bago na. Ito yung nabali. Nilinisan na rin natin. Oh, malinis na yan. Okay naman ang ano, shafting. Okay. Okay. Kabit na. Okay. Ayos na bro. Lahat hinigpitan na. Napalitan na ang nabaling ano. Nabaling leeg. Nalinisan na. Number one. Hmm. Ayos pa yan. Two. Three. Swivel. Oh, paano? Another fan save. Fantastic Man strikes again.